Iba talaga kapag tinamaan na naman ng kasosyalan tong madam nyo. Pumunta lang yan ng palengke. Pero yung datingan, para nang magtutour sa napakalaki niyang hasyenda. Hindi tayo pwedeng magreklamo kasi pangbahay lang naman daw niya yan. Abay, hinahamon na naman kasi tong madam nyo. Kaya ayan, nilabas niya yung bonggang outfitan. Partida, naka-gloves pa yan. Ang mga sosyal daw, abay vegetarian daw yan. Kaya ayan yung binili ni madam sa palengke. Naghanap sa ref si madam kung ano yung pwedeng isahog sa gulay. May nakita nga siyang isda dito sa ref. Akala ko ba vegetarian ka na ngayon, madam? Dahil frozen isda na to, ibinabad muna ni madam sa tubig para naman hindi na manigas tong isdang to. Paano mo hugasan yung isda, madam, kung naka-gloves ka ngayon? Pero pinanindigan pa din ni madam yung kasosyalan niya. Sinimula na nga ni madam hiwain tong nabili niyang gulay sa palengke na may suot na gloves at diamond ring. Parang ako yung nahihirapan sa style mo na yan, madam. Abay, todo flex pa sa mangkok na glass na bago niyang bili. Umaandar talaga tong kasosyalan ni madam kapag wala sa mansyon. Sino ba naman yung magluluto na may ganitong outfitan? Natatanging si madam lang. Yung kahit gulay lang yung hinanda, pinasosyal lang ni madam dahil sa outfitan niya. Ngayon yung sabihin hindi si madam to. Sinasabi ko sa inyo, huwag yung hahamunin si madam. Kahit nanahimik lang yan, laging handa yan. Abay, madam na madam talaga. Hindi daw kumpleto yung pagiging vegetarian ni madam kung walang malunggay. Kaya eto, kumuha muna siya ng malunggay sa ibang bakuran. Hindi talaga napagkakamalang magnanakaw tong si madam. Kung ganito kasosyal yung magnanakaw, magdadalawang isip ka talaga. Ikaw na lang talaga yung mahihiya ba? Tapos, filinex pa ni madam yung ninakaw niyang malunggay. Pati yung paghimay ng malunggay, aabutin pa ng ilang taon. Pero dahil sosyal nga itong madam niyo, kaya itong malunggay pinahimay na niya sa ibang kamay. Paano kasi, nag-gloves-gloves pa kasi itong madam niyo? Talagang mapagkunwari talaga tong madam niyo. Pero ang importante, kumpleto na yung mga gulay. Kaya ni-ready na ni madam yung mga rekados. Siyempre, hiniwa ni madam to nang naka-gloves pa rin. Huwag niyong disturbuhin si madam. Mahirap na, baka mahiwa pati yung kamay niya. Mahirap talaga kapag inatake ng kasosyalan si madam. Vegetarian yung atake pero magluluto ng isda. Siyempre, ang mga sosyal, unti lang talaga yung niluluto niyan. Pero ito lang yung sosyal na siya mismo yung magluluto. Tapos yung sabaw na gagamitin ay galing sa gripo. Siyempre, papanindigan pa din ni madam yung pagiging sosyal niya. Paniguradong malulunod yung isda nito dahil sa dami ng sabaw na nilagay ni madam. Nalunod na nga yung mga rekados. Dahil kumulo na nga, isunod nang lulunurin yung isda. Kahit sa pagluluto nga, suot-suot pa din yung gloves ni madam. At yung 100 carats niyang diamond. Alam namin yan, madam. Sa laki ba naman ng bato, imposibleng hindi makikita. Pagkatapos lunurin yung mga isda, ilulunod na din ni madam yung mga gulay.
Parang nasobrahan ka na ata sa kaartihan ngayon, madam. Abay, tinolang isda lang pala yung niluluto. Siyempre, ang mga sosyal nananawa ng kumain ng karne yan. Ganitong pagkain talaga yung hahanap-hanapin nila. Kaya tinola yung kino-cooking show ni Madam ngayon. Kasi yan talaga yung pagkaing sosyal. Huwag niyong sabihin napakasimple lang yung niluluto ni Madam. Saan kayo nakakita ng ganyang outfitan sa pagluluto? Hindi mo talaga mapagkakamalang kusinera lang. Pati sa pagtikim, dinaan pa talaga sa pagkasosyal. Hindi na makapagsalita si Madam dahil sa sobrang sarap. Iba talaga kapag nakaw yung malunggay na hinalo dito. Imposibleng hindi sasarap talaga. Hinango na nga kagad ni Madam, baka ma-overcook yung gulay. Tapos, inartihan lang talaga ng onte. Voila, benpedidos de amor, tinola ni Madam. Hindi mapagkakamalang mas mahal pa yung outfitan ni Madam kaysa sa niluluto niya. Sa pagiging gutom ni Madam, nawawala na siya sa pagiging sosyal niya, no? Huwag mong sayangin yung outfitan mo ngayon, Madam. Panindigan mo talaga. Kahit tinolang isda lang yung kakainin mo, at least sosyal yung outfit mo. Ganyan, magkunwari ka pa talaga, Madam. Masasabi kong ang hirap din palang maging sosyal kapag nagugutom ka na. Pati yung pagsubo ng kanin binibilang pa. Hindi ka talaga makakain ng madami nito, Madam. Panindigan mo talaga, Madam, yung pagiging sosyal mo. Kaya ayan, diet muna si Madam. Abay, sinapian ba naman ang pagkasosyal ngayon?